Hello guys, i-share ko lang po itong iniinom ko. Buto ng papaya at buto ng kalabasa. Mostly buto ng papaya po iniinom ko. 7 butil lang. 7 butil ng buto ng papaya. Didikdikin lang. Ayan, didikdikin lang siya na parang paminta. Ayan. Ayan, dikdik na siya. Ayan, pwede nyo na yan na inumin. Ganyan lang, 7 butil lang, everyday. Kahit 1 month lang, subukan nyo. Kasi mahusay siyang panlinis ng mga internal organs. Kain na din kayo ng hinog na papaya lagi. Ayan o, pagkadurog, pagdurog na siya, saka nyo iinumin. Effective siyang panlinis ng liver at ng kidney. Malinis na malinis siya. Ayan. Maganda rin siyang pang-alis, panglinis ng mga fats sa liver. Ayan. Pag may mga fats yung ating mga liver, nililinis din niya. Ganon din sa kidney. Ayan.